Sa ilang buwan nating pagsasakripisyo sa mga pagdinig ng quadcomm, ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong ipinakitang pagmamahal at malasakit sa ating mahal na inang bayan. Nag-umpisa po tayo dahil sa isang layunin, pag-isahin at pagtulong-tulungan ang pagsisiyasat ng mga karumal-dumal na paglalapastangan sa ating mga batas at kasarinlan ng ating bayan. Nagsimula tayo sa pagkadiskubre ng mahigit tatlong bilyong pisong halaga ng iligal na droga o shabu. Sinabayan ito ng pagkakadiskubre ng mga anomalya ng mga lokal na pamahalaan ng Mexico at San Simon at iba pang bayan sa Pampanga na, tumu- na tumulong sa mga dayuhan na nagpapanggap na mga Pilipino at niloko ang ating mga kababayan. Sa tulong ng mga opisyales ng mga bayang ito, iligal na kinamkam ang mga dayuhan ng mga dayuhang ito ang ating mga lupang sakahan sa pamamagitan ng pananakot at mura at sapilitang pagbili mula sa mga kababayan natin. Sa mga lupaing ito, itinayo ang mga pogo na siyang pinaglagakan ng mga salaping galing sa pinagbentahan ng iligal na droga. Ginamit ang salaping ito upang bilihin ang ating mga kawani ng gobyerno at mga opisyal. Sila ang nagsilbing protektor ng mga dayuhang ito. Salapi din ang pinuhunan upang sila ay makakuha ng mga pekeng dokumento at pagkakakilanlan na kunwari sila ay mga Pilipino. Tayo ay ginisa sa sarili nating mantika, ika nga. Droga, pogo, pekeng mga korporasyon, pekeng Pilipino, kriminalidad dala ng iligal na droga, kasama ng pogo at lahat na ng mga karumal-dumal na krimen. Ilang taon na para bagang walang Diyos na, at naghari ang kadiliman. Libo-libo ang mga pinaslang, inabuso, inalipusta at pinagsamantalahan. Kawawa ang ating inang bayan. Sa, ina, sa isinasagawa na pagdinig ng quadcomm, isang pag-asa ang nabuo. Walang politika, pawang pagsasalarawan lamang ng katotohanan mula sa mga mata at bibig ng mga mismong nakasaksi at mga kawawang biktima. Naglakas loob silang magsalita at wakasan ang paghahari ng kadiliman. Sa wakas, unti-unti na nating nasisilayan na may bagong pag-asa. Quadcomm ang naging kasangkapan ng mga mamamayan upang mabigyan ng hustisya ang mga biktima. At sa nakalipas na panahon, ating nabuo ang mga resolusyon na tayo ay magbabalangkas ng mga sumusunod na batas at hakbang tungo sa pagbabago at hustisya.
The Quadcom's mission encompasses more than just exposing criminal activities. It intends to address systematic gaps and implement enduring reforms through well-crafted legislation, such as but not limited to the following. May I ask the committee secretariat to please flash on the screen? Number one, amend the cybercrime law to address the proliferation of online gambling, hacking activities, and other investment scams. Number two, amend Republic Act ninety-one sixty as amended by Republic Act one zero three six five or the Anti-Money Laundering Act of two thousand one to empower the government to take swift measures even if no formal charges yet are filed in court. Number three, amend Republic Act Number one one two three two, the Revised Corporation Code of the Philippines, to make sure that only legitimate entities and persons are able to create corporations. Number four, amend Republic Act seven one six zero or the Local Government Code of nineteen ninety-one to amend the power of L G Us to reclassify and convert use of lands, among others. Number five, amend law on birth registration to ensure that only Filipino citizens are registered and issued certificates of live birth. Number six, amend the Land Registration Act to ensure that only legitimate corporations and Filipino citizens may own lands. Number seven, amend the Civil Registry Law, sig- specifically and strictly limiting the grounds for late registration of births and requiring stringent processes to ascertain the facts of birth and impose stricter penalties for the issuance to and possession and use of Philippine passports by non-Filipinos and review parameters on the cancellation of passports. Number twelve, repeal the Executive Order Number thirteen, Series of twenty seventeen, and Executive Order Number one seventy-five and Republic Act one one five nine zero, which allowed and legalized POGO operations by foreigners in the country. Number thirteen, review the need to revive the death penalty on certain heinous crimes as an effective deterrent to the commission thereof. Naging urong-sulong po tayo sa usapin ng death penalty noong mga nakalipas na panahon. Tingnan natin ang nangyari. Sumama po, sumama po lalo ang naging lagay ng ating kapayapaan at kaayusan. Hindi na takot ang mga kriminal. Lantaran ang ginawang pamamaslang na ngayon ay tinawag nating extrajudicial killings. Mismong ating mga kapulisan ang ginamit na pamatay tao. Nasira ang ating core values at napalitan ang kasakiman. Kapalit ang salapi, ginamit na kasangkapan ang kapulisan upang paslangin ang mga pinaghihinalaang pinaghihinalaan at pinagbibintangan mga personalidad na may kinalaman sa droga.
Sa bawat pagpaslang, may pabuyang naghihintay. Kailangan lamang isama sa listahan ng drug personalities ang pinaslang. Ngayon ay panahon ng pagtutuos. Magbabayad ang mga may sala. Hustisya sa mga biktima na pinagkaperahan lamang ng mga walang hiya na hanggang ngayon ay nakakalaya at ating nakakasalamuha. Aside from these measures, we will also initiate actions with the Office of the Solicitor, Solicitor General to forfeit all land holdings acquired by corporations and foreigners using spurious identities and documents. In conclusion, the proposed legislations we have outlined today are not just responses to the pressing issues of illegal drug trade, POGO-related crimes, and extrajudicial killings. They represent a crucial step toward building a more just and secure future for our country. As we move forward, it is imperative that we work together, lawmakers, law enforcement agencies, and the public, to ensure that these measures are enacted and effectively implemented. By doing so, we can safeguard our communities, restore public trust in our institutions, and uphold the rule of law for the generations to come. Sa ating pong pagbabalik sa susunod na mga hearings, asahan niyo po ang mga sumusunod. Pagpapatawag sa banking industry upang bumalangkas na mas mahigpit na batas upang hindi magamit ng mga iligal na negosyo at mga kriminal na pagtaguan ng kanilang maruming salapi ang ating mga bangko. Ang Bank Secrecy Law ay tinitingnan din natin upang hindi na magamit na depensa ng mga taong pribado o nasa gobyerno at ng mga korporasyon na humaharap at iniimbestigahan ng Kongreso ukol sa mga katiwalian. Pagre-rebisar sa mga batas na nauukol sa Bureau of Customs upang taasan ang mga parusa sa mga katiwalian doon ng mga kawani na kasabwat ng mga kriminal na organisasyon at mga abusadong negosyante at mga kamag-anak ng kamag-anak o mismong matataas na opisyal o kawani ng gobyerno. Iaayos din po natin kung paano mabibigyan ng permanenteng solusyon na hindi na magkakaroon ng mga gadgets o cellphones ang mga bilanggo na patuloy sa kanilang mga iligal na gawain sa loob ng ating mga bilangguan. Ipapatawag din natin ang mga dati at kasalukuyang mga ka- naging kawani o opisyal ng gobyerno na pinaghihinalaang may kinalaman sa iligal na droga sa paggawa ng listahan ng mga drug personalities at sa kanilang mga naging partisipasyon sa pagpatay sa mahigit na dalawampung libong tao noong nakalap, nakalipas na panahon at sa kanilang mga kinalaman sa pagbibigay ng pabuya sa bawat isang napapaslang. Marami na pong hawak na ebidensya at impormasyon ang Quadcomm. Lahat po ito ay masisiwalat sa tamang panahon. Hindi po makakalusot ang mga may sala Hintayin po ninyo ang mga susunod na kabanata. Maraming maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat.